Napansin mo ba? May kakaibang nangyayari kapag huminto ka sa pagbibigay ng atensyon sa mga taong madalas nakakasakit sa'yo. Bigla silang hahanapin. Para bang may magnetikong lakas ang katahimikan, lalo na kung galing ito sa taong dati ay mahal na mahal ka. Alam mo, ang tunay na sakit hindi galing sa away. Galing ito sa pakiramdam na binabalewala ka, na hindi ka na prioridad sa mundo nila. Diyan sila tatamaan. Diyan nila marirealize na hindi ka na naghihintay lang. Naka-move on ka na. Sila na ngayon ang naiiwan, pilit na inaayos ang mga bagay. Dito, pumapasok ang lakas ng stoicismo. Hindi ito tungkol sa paghihiganti o sa paninira. Ito'y tungkol sa pananahimik, sa pagpipigil sa sarili, at sa tahimik na kumpiyansa na alam mo ang iyong halaga. Kaya hindi mo na kailangan itong patunayan kanino man. Hayaan mo silang maramdaman na hindi sila mahalaga. Hindi ito pagiging masama. Ito'y kaliwanagan. Pinipili mo ang kapayapaan kaysa sa gulo. Pinipili mo ang mga hangganan kaysa sa pagmamakaawa. Hindi mo kailangang isara ng malakas ang pinto. Sapat nang itigil mo ang pagbukas nito para sa kanila. Kapag huminto ka sa paghabol, sa pagpapaliwanag, at sa pagtatangkang ayusin ang mga bagay na sila mismo ang sumira, doon sila magsisimulang mapansin. Kasi, mas malakas ang pagwawalang bahala kaysa sa galit. At kapag naramdaman nila ang iyong kawalan, kapag na-realize nilang tuloy ang ikot ng mundo mo nang wala sila, maniwala ka, tatakbo sila pabalik. Susubukan nilang ayusin, ibalik ang nakaraan, at intindihin ang kanilang binaliwala. Pero ito ang totoo. Ang mga relasyon na may pagka-stoic ay nakaugat sa paggalang sa sarili. Kung pinahahalagahan ka lang ng isang tao kapag lumayo ka, hindi ka nila talaga pinahalagahan kailanman. Kaya sa susunod na tratuhing masama ka, huwag kang sumabog, huwag kang magmakaawa. Umalis ka lang sa kaguluhan nila ng tahimik at may dignidad. Panoorin mo kung gaano kabilis magiging ang iyong katahimikan ang pinakamalakas na bagay na maririnig nila. Gusto mo bang mas maintindihan kung ano ang tunay na detachment at paano ito gagamitin bilang iyong superpower? Tara, ipagpatuloy natin. Numero isa, ang kapangyarihan ng apatheia. Mastery ng iyong damdamin. Aminin natin, ang detachment hindi ibig sabihin na nagpapanggap kang walang pakialam. Ang ibig sabihin nito, malalim kang nagmamalasakit, pero hindi sa kapinsalaan ng sarili mo. Sa pag-iisip ng Stoicismo, may isang malakas na ideya na tinatawag na apatheia. Hindi ito nangangahulugang pagiging manhid o malamig. Nangangahulugan ito na nasa iyo ang kontrol ng iyong emosyon at hindi ang emosyon ang kumokontrol sa iyo. Isipin mo, may bumastos sa iyo. Ang dating ikaw siguro makikipagtalo, ipagtatanggol ang sarili, hahabol sa closure.
Pero ang stoic na ikaw, nag-oobserba lang. Hinahayaan mo silang ipakita kung sino sila at lumalayo ka. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil mas mahalaga ang iyong kapayapaan kaysa sa atensyon nila. Ito ang bahagi na hindi sinasabi sa iyo ng mga tao. Kapag huminto ka sa pagre-react, nababaliw sila. Bakit? Kasi ang atensyon ay parang gasolina. Kinukumpirma nito ang kahalagahan nila sa buhay mo. Kaya kapag huminto ka sa pagpapakain sa egong iyon, kapag hindi na nila nakukuha ang kasiyahan mula sa galit mo, sa mga sagot mo, sa enerhiya mo, doon nila mararamdaman na wala silang halaga. At tiwala ka, iyon ay pakiramdam na hindi kayang tiisin ng karamihan. Bigla, sila na ang nagtataka kung anong nangyari. Sinusubukan nilang baguhin ang kwento. Pilit na pag-usapan ang mga bagay. Pero ang tunay na power move mo? Hindi ka na makikipaglaro sa laro nila. Hindi ka na sasagot sa mga guilt texts o sa mga mensaheng just checking in. Hindi mo nabibigyan ng panahon ang isang taong gusto ka lang kapag convenient para sa kanila. Dahil ang totoo, iginagalang ng mga tao ang hindi nila kontrolado. At kapag ikaw ay hindi matitinag, kapag sinasabi ng iyong katahimikan na, "Okay, ako kahit wala ka," ramdam na ramdam nila iyon sa paraang hindi kayang sabihin ng mga salita. Iyan ang hitsura ng stoic detachment. Hindi ito kalamigan o kayabangan. Ito'y kalmado, nakolekta, at may paggalang sa sarili. At ang pinakamaganda? Kapag na-master mo ang mindset na ito, hihinto ka sa pamamanhikan para sa pagsisikap, kaliwanagan, o pagiging pare-pareho. Ikaw ang magiging pumipili, hindi ang naghihintay na mapili. Ready na para dalhin ang mindset na yan sa susunod na antas? Tuloy lang. Numero dos, ang hindi inaasahang pagbabago. Kapayapaan, hindi kaguluhan. Narito ang magandang twist na hindi inaasahan ng karamihan. Sa sandaling huminto ka sa pagiging kailangan sila, doon sila magsisimulang kailanganin ka. Pero sa panahong iyon, iba ka na. Hindi ka na ang dating ikaw na nagpapaliwanag ng sobra, nagbibigay ng sobra, at nagpapabaya sa mga red flags para lang magkaroon ng kapayapaan. Natikman mo na kung ano ang tunay na pakiramdam ng kapayapaan at ito ay tahimik, matatag at buo. Wala nang drama sa araw mo, wala nang kabog sa dibdib, wala nang pagdududa sa bawat text o pagbabago ng mood. Ikaw lang, nakasentro, matatag, at malaya. Iyan ang uri ng enerhiya na kinakapitan ng mga tao dahil sa kaibuturan, gusto ng lahat ng koneksyon. Ngunit iilan lang ang handang harapin ang isang taong hindi sila kailangan. Kapag narating mo ang lugar na iyon, hindi na ito tungkol sa pagpapatunay ng iyong halaga kanino man. Ito ay tungkol sa pagpapasya kung sino ang karapat-dapat sa iyong presensya. At tingnan mo, susubukan nila. Magdadala sila ng mga paghingi ng tawad, mga pangako, maging luha.
Pero ang stoic sa loob mo, hindi ito matitinag. Kasi nakita mo na ang paulit-ulit na pattern. Na-realize mo na ang ibang tao ay nagpapakita lang ng pagsisisi kapag nanganganib ang kanilang kaginhawaan, hindi dahil naiintindihan nila ang pinsalang kanilang idinulot. Kaya, nakikinig ka ng walang pagkakabit, nagpapatawad ka nang hindi bumabalik, at nagmamalasakit ka ng hindi nagdadala ng pasanin. At sa katahimikang iyon, nakakamit mo ang isang bagay na hinahabol ng karamihan sa buong buhay nila, emosyonal na kalayaan. Hindi ka na nakatali sa pagkakasala, takot, o sa ilusyon na ang pag-uugali ng iba ang nagtatakda ng iyong halaga. Iyan ang oras na sila ay magmamakaawa. Hindi lang para sa kapatawaran, kundi para sa access sa'yo. Pero ikaw, natuto ka na. Hindi mo ibibigay sa mga tao ang parehong bersyon mo na kanilang minamaltrato. Bibigyan mo sila ng distansya. Bibigyan mo sila ng closure sa sarili mong tahimik na paraan. At sa paggawa nito, pinoprotektahan mo ang pinakamahalagang relasyon sa lahat, ang relasyon mo sa iyong sarili. Gusto mo bang pag-usapan kung paano muling itatayo ang iyong mga pamantayan pagkatapos putulin ang isang tao? Sige, tuloy lang. Numero tres. Muling pag-angkin ng iyong kapangyarihan, kapayapaan, hindi paghihiganti. Darating ang isang sandali kung saan titigil ka sa pagtatangkang intindihin ng mga taong hindi kailanman nakikinig. Kung saan hihinto ka sa pagbibigay ng pangalawang pagkakataon na parang kendi. Umaasa na may isang taong sa wakas ay tratuhin ka ng tama. Ang sandaling iyon, iyan ang oras na muling inaangkin mo ang iyong kapangyarihan. Ang totoo, hindi mo kailangang sumigaw, mag-block, o magsunog ng tulay. Hindi mo kailangang mag-post ng mga cryptic quotes o patunayan na mas maayos ka na. Kailangan mo lang mamuhay ng mas maayos, mas tahimik, mas malakas, at hindi nababahala. Dahil wala nang mas makapagpapabagabag sa isang tao kaysa sa pagtanto na ang taong dati nilang madaling ma-access ay ngayon ay hindi na maabot. Hindi dahil sa paghihiganti, hindi dahil sa ego, kundi dahil sa paglago. Itinuturo sa atin ng Stoicismo na ang self-control ay ang sukdulang kalayaan. At sa mga relasyon, nangangahulugan iyon na hindi mo hahayaan ang sinuman na kontrolin ang iyong mga emosyon, iyong oras, o iyong kapayapaan. Nangangahulugan ito na kayang sabihin, "Sana ay maayos ka, pero mas nanaisin ko ang sarili ko na maging maayos." Hindi bitter, kundi better. Kaya hayaan mo silang maramdaman na hindi sila mahalaga.
Kung tinrato ka nila na parang option lang, hayaan ang iyong katahimikan ang maging kahihinatnan. Ang iyong kapayapaan ang maging closure. At ang iyong kawalan ang maging sagot sa mga tanong na hindi sila nagkaroon ng lakas na itanong. Dahil sa sandaling huminto ka sa pagpapatunay ng iyong halaga, sa wakas ay gumagawa ka ng puwang para sa mga taong nakikita na ito. At iyan, iyan, ang oras na magiging tunay na maganda ang buhay. Kaya sumulong ka, matatag, kalmado, at puno ng paggalang sa sarili. Gumawa ng mga pagpili na nagpapakita ng pagmamahal na natuto kang ibigay sa iyong sarili. At kapag bumalik sila, dahil palagi, naman, tandaan ito, hindi ka na ang taong kanilang iniwan, at hindi nila makikilala ang bersyon na ito ng libre. Kung nasiyahan ka sa videong ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa Pinoy Stoic. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, sasali ka sa isang komunidad na nakatuon sa pagmaster ng mga prinsipyo ng Stoic at pagiging pinakamahusay na bersyon ng ating sarili. At tandaan, kung may isang bagay kang matututunan mula sa videong ito, mag-comment ng Stoic. Mayroon kang kapangyarihang hubugin kung paano ka iniisip ng iba. Tiyaking hindi ito malilimutan. Salamat sa panunod.